Hey guys, ha, magandang araw. May repair tayo ngayon na isang power inverter na one thousand watts. Yun ang nakalagay dito. Ayan. Power inverter one thousand watts. Kung totoo. So ayan guys. <laughs> Ayan guys, ah, dinala sa atin to ni Sir Mandy Domingo. Ayan, ng Barangay Libtong San Roque, La Paz, Tarlac. Ah, dinala niya sa atin to, nakabaklas na. Tinignan daw niya, binaklas niya, ito yung cover niya. Oh. So, ayan. Binaklas niya, tinignan daw niya yung loob kasi nakakaintindi, nakakaintindi siya ng wiring ng, ng motor, ganon. So, chinek daw niya kasi pag pinupukpok niya, umaandar. Tapos, pag may time na nagbi-blink-blink na lang itong uh, panel niya. Ito, sa ibabaw.
Ay, iba na yun.
<clears throat> Display. So, ngayon, ang inisip niya, loose o kaya baka may sunog. So, binaklas niya, tinignan niya, wala siya nakitang sunog. Ayun na, uh, sinaksakan ko siya ng, ito, wala tayong battery. Kasi battery dito, tapos ang out niya, two twenty. So, wala tayong battery. Naglagay na lang ako ng adapter na twelve volts. So, ganito. Yan. So, tinesting namin, umandar naman. Kaya lang, Uh, nawala din, nawawala din siya. Ngayon na uh, tinroubleshoot ko siya, tinesting ko, may napansin ako. Kaya lang ngayon hindi ko na siguro maipakita sa inyo yung na uliting isaksak uli kasi delikado baka matuluyan siya. Kasi yung pyesa, may nakita akong pyesa na umuusok o nag-i-spark. Kaya delikado. So ngayon papakita ko na lang sa inyo yung nakita kong problema niya. Kasi ito, pwedeng loose board, pero Uh, chinek ko muna siya bago ko masabing loose board. Ayun, may nakita nga ako. Itong pyesa na to, hindi kasi kita. Ya, ya, yan. Itong MOSFET na to. Hanap tayo ng panturo. So, ayan. Hanap tayo ng panturo. Yan. Itong MOSFET na to. Ito. So, yung paa niya, kung mapapansin ninyo, nadidiliman. Yan. Nagkaroon siya ng itim doon sa pagitan nito, dito, dito. Itong itim na, itong gitna, saka yung dulo na yon. Sa may pagitan niya, mayroon siyang itim. Ayan, oh. Diyan siya umuusok sa pagitan. So, nagkakaroon siya ng short dito sa gitna, ay sa gilid na to, sa may pagitan ng gitna, saka doon sa isa na yon. So, nagkakaroon siya ng uh, spark.
So, delikado kasi baka matuluyan pag pinag-ano pa natin siya. Yung tinesting natin at baka matuluyan yung MOSFET. So, masira lalo. Tapos, nagkaroon din siya ng moist. Ito. Ayan, meron pang isang ano yan eh. Ayan, oh. Itong yan, parang nabasa dito. Saka doon, sa gilid na yon. So, lilinisin natin yan ng uh, thinner para mawala yung nag-spark. Tapos, kukut-kutin natin yung pagitan ng paanong MOSFET. Ayan siya guys, uh, nilinis natin siya ng thinner. So, hindi pa rin tumino. Uh, kahit kinutkot ko na yon dito niya sa ilalim. So, tapos binlower ko na rin, ganun pa din siya. Ngayon ang ginawa natin dito, uh, nirehit ko to, tinry kong nirehit kasi itong board na to, kaya kung mapapansin niyo yung board na yan, bali ano yan, dalawa yan eh. Ito yung isa, tapos ito yung isa. Itong board na to na nakatayo, uh, ni-resolder ko yung ano, nirehit ko yung mga I C kasi may I C dito sa gilid dyan. Tapos mga resistor, lahat ng mga pyesa na nakita ko dyan, yan. Mapapansin niyo yung mga pyesa dyan. Pinaghihinang ko lahat yan. Uh, inisa-isa ko. Pati mga resistor, capacitor, lahat. So ngayon, uh, ito testingin natin siya. Tapos yung nga palang adapter na ginagamit natin, yung ito, uh, ano lang siya, two amperes lang, na twelve volts. So pinalitan ko siya. Nag-try ako nitong ganito, uh, transformer na six ampere. So malaki na, yung charger to ng battery. So yan, uh, siyang ikinabit ko dito. Ngayon testingin natin siya na isaksak. O yan. O, pindot tayo dito. So ayun, one click lang. Uh, umandar na yung blower, gumana na yung ilaw na green saka yung red. Tapos tignan natin dito sa may panel niya kung ilan na yung, ayun, two hundred twenty-eight volts. So ganyan siya. So ibig sabihin okay na siya, gumagana na.